Kung ganito yung problema nyo, maingay dito sa panggilid, sa mga naka version 3 dyan, ayan, gusto ko lang i-share to mga tropang soy. Kung napanood nyo yung last video natin, yung last upload natin about dito sa ingay sa panggilid, ayan, dinala ko nga sa kasa at ito yung ginawa. Okay, so meron tayong extrang or pang demo lang na panbelt dito kasi hindi ko mabuksan yung panggilid nito dahil wala tayong pambukas. So buti nakahanap tayo ng extrang panbelt. So ganito po mga tropang soy. So ito pang Mio yata to. Example, ito yung panbelt na nakalagay dito sa panggilid niya. So ito yung, kunwari, ito yung nakalagay na Honda Bando. Ayan. Nakasulat na ganyan. Tapos yung araw niya nakaturo dito. Ito po yung stock niya, pag ganun. So ang ginawa ng mekaniko mga tropang soy, binaliktad. So sa mga nagtatanong, ganito po, ginanon lang. Ayan. So ganito yung ginawa niya. Tapos makikita mo sa pangalan, ayan, nakabaliktad na. Ayun. So para nawala naman yung ingay niya dito sa panggilid kasi ang nagiging issue, yung panbelt ng V3 kasi medyo ano siya, matigas. So para mas maganda, mawala yung talagang ingay niya, gamitin mo nang gamitin para lumambot yung panbelt niya. So ayun mga tropang saya, maraming maraming salamat sa panonood, sa mabilisan natin panonood. Ayun, shoutout sa mga bagong subscriber natin.